Welcome sa Miss Depress T V. Hindi masama ang magmahal at mahalin kung ang bawat isa ay totoo at tunay na nagmamahal. Kung minsan, alam na natin na hindi tayo mahal. Alam na natin na, pin- na niloloko lang tayo. Alam natin na ginagamit lang tayo. At alam natin sa ating sarili na hindi tayo gusto ng isang tao. Pero pilit nating pinagsiksikan ang sarili natin. Pilit tayong nagbulag-bulagan. Pilit nating iniintindi o, o tinitiis ang hirap ng ating naranasan dahil sa sobrang pagmamahal. Dahil sa pilit nating pinagtakpan ang katotohanan. At nagtitiis tayo na alam naman natin na hindi tayo masaya, alam natin na nahirapan na tayo, alam natin na ginagamit lang tayo, alam natin na pinaglaruan lang tayo. Pero nagbulag-bulagan tayo dahil sa sobrang pagmamahal, dahil takot tayo na mawala ang tao. Takot tayo na mawala ang taong minahal natin ng todo na at minahal natin ng husto. Pero sa ginagawa natin na yan, sa mga nangyayari na yan, sino ang kawawa? Hindi ka ba naawa sa sarili mo? Gusto mo ba na habang buhay kang malungkot? Gusto mo ba na habang buhay kang apihin at apakan ng kapwa mo? Kahit alam mo na naghihirap ka, kahit alam mo na nahihirapan ka, pilit mo pinagsiksikan ang sarili mo pa sa kanya. Dahil umaasa ka na magiging kayo pagdating ng araw na kahit alam mo naman na hindi ka gusto. Ano ba ang mangyari sa'yo kung pinipilit mo ang gusto mo? Mangyari yan sa'yo? Madepress ka? Ma-stress ka? Babagsak ka? At kuminsan matuluyan ka? Bakit mo pinahirapan ang sarili mo? Sana bigyan mo naman ng halaga ang sarili mo. Irespeto mo ang sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo. Paano ka mahalin ng ibang tao kung hindi mo, kung ikaw mismo hindi mo minamahal ang sarili mo? Yan ang isang malaking tanong. Pag sa oras na bumagsak ka at kung ano ang mangyari sa'yo, lilingunin ka ba ng taong minahal mo ng husto? Tutulungan ka ba ng taong minahal mo ng todo o totoo?
Tanungin mo sa sarili mo. Kung nagustuhan nyo ang mga content ko, subscribe nyo ako at i-follow dito sa channel ko, Miss Depress T V. Salamat sa inyo at I love you. God bless you.